magaling ka ba sa pabilisan ay? Eh? Oh, bakit? Eh, may challenge ako sa iyo. Madali naman 'to, magaling ka naman sa math, 'di ba? Okay. Sige. Kung magaling ka sa math, dapat mabilis sagot mo. Magaling ka sa math, 'di ba? Okay. Yes. So dapat sagot mo mabilis. Okay. Ano 'yung sagot mo dapat? Mabilis. Oh, dapat mabilis ha kasi magaling ka sa math. Okay, 1 plus 1. 2. 1 plus 1. 2. 1 plus 1 nga kulit mo. One plus one. nga. Dapat sagot mo mabilis kasi okay. magaling ka sa math, di ba? Okay. Okay, magaling ka sa math. Okay, okay, dapat okay. mabilis kayo. One plus one. Eleven. Oh. Mali. Eleven? Oh. One plus one. Kasi one at saka one, eleven. Plus, eight. plus di ba? One plus one, eleven? Oh. Mali. One plus one. Two. Dapat mabilis. Dapat mabilis sagot mo, plus one. 2. One plus one. Two. One plus one. Hindi ka dapat mabilis sagot mo. 2. <laughs> 1 plus 1. 1 <shirt Riot> plus 1. plus Dapat mabilis sagot mo. Hindi na Hindi talaga 1 plus 1. 1. Dapat mabilis 1 plus 1. 1 Dapat mabilis na sagot mo. Dapat mabilis sagot Mali. Dapat mabilis sagot mo. Mabilis. Dapat mabilis. One plus one 1 plus plus one Dapat nga mabilis sagot mo. mabilis naman yan ah. Bakit mo? ulit nga, ulit. Dapat mabilis. 1 plus one One plus one 1 plus plus one One plus one Dapat nga mabilis sagot mo na. Hindi mo naintindi. Dapat mabilis sagot mo. Okay, one plus one. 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 Dapat hindi ka nakinig. Dapat nga mabilis sagot mo. Mabilis. Ang bilis lang, mabilis sagot mo. One plus one. Mabilis. Oh. <laughs> oh, diba? Oo, oh, diba? Oji ka mo na dito. Wala, tuwang-tuwa siya. tuwang-tuwa. Bakit ka natuwa? <laughs> Bakit ka natuwa? Kasi, mabilis. Nakakatawa. Oh. Pakalam na tayo. Pakalatagaw. Pakalatagaw. Thank you for watching. <laughs> okay?